Welcome to R N D Y Vlog. Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.
Nakaraang video ay pinag-uusapan natin ang pinakamalalakas na fighter aircraft ng iba't ibang bansa. Kaya naman sa videong ito ay babalik muna tayo sa ating bansa, ang Pilipinas, kung saan tatalakayin naman natin kung ano-ano ang kakayahan at kapangyarihan ng ating mga barkong pandigma. Ang Jose Rizal Class Frigates, ito ay ang B R P Jose Rizal at B R P Antonio Luna. Isama na rin natin ang dalawa pang pinakabagong Miguel Malvar Class Frigates slash Corvettes, ang B R P Miguel Malvar at B R P Diego Silang, kung saan inaasahang mai-deliver na sa Pilipinas sa katapusan ng taong twenty twenty-four or sa unang quarter ng taong twenty twenty-five. Pero bago tayo magsimula ay i-shoutout muna natin ang ating mga top commenters and new subscribers. Shoutout kina Bartex T V, Greg Madaong, Loco Loco Vlog, Jerry Roba, Moises Israel Luna, Jun Suaeb, Melboy Prencelio at Sherwin Manangan. At syempre sa ating mga solid idols na sina Ronel Tagud, Jefferson Gaming Y T at Jason De La Rosa. Sa mga gustong makasama sa ating Team Solid Idols, simple lang ang gagawin. Dapat present ka sa bawat video na aking ina-upload. Maraming salamat mga idols sa inyong panunood at suporta. Ang Jose Rizal Class Frigates ng Philippine Navy na binubuo ng B R P Jose Rizal F F one fifty at B R P Antonio Luna F F one fifty-one ay kasalukuyang itinuturing na pinaka-advanced na barko ng Pilipinas. Ang mga ito ay ginawa ng Hyundai Heavy Industries H H E ng South Korea batay sa H D F tatlong libo frigate design. Narito ang mga pangunahing features at armaments ng Jose Rizal Class Frigates. Number one. Primary Weapon Systems, seventy-six millimeter O T O Melara, Super Rapid Gun, main gun ng barko, ginagamit para sa surface, anti-air at shore bombardment, high rate of fire na mainam sa close range engagements at air threats, tatlumpu millimeter secondary gun, Aselsan Smash C I W S, secondary gun na ginagamit bilang close-in weapon system C I W S laban sa mabilis na papalapit na threats tulad ng missiles, aircraft at maliliit na surface targets. Number two. Missile Systems S S M seven hundred K, Sea-Star anti-ship missiles may saklaw na humigit kumulang isang daan at walumpung kilometro, kayang umatake ng surface targets gaya ng barko ng kalaban. Mistral Short Range Air Defense System, planado Short-range air defense missile para sa air threats, posibleng ma-integrate sa future upgrades bilang pangunahing anti-air missile system. Number three, Anti-Submarine Warfare A S W Capabilities K seven forty-five Blue Shark Lightweight Torpedoes. Torpedoes na partikular na idinisenyo para sa anti-submarine warfare. May kakayahang tumarget ng mga submarines na nakabaon sa ilalim ng dagat. Hull-mounted sonar, kayang mag-detect ng submarines at iba pang underwater threats. Bahagi ng A S W suite ng barko para sa mas magandang situational awareness laban sa mga submarine. Number four, Helicopter Operations Flight Deck at Hangar. Kayang mag-operate ng isang A W one five nine Wildcat helicopter na partikular na na-configure para sa A S W at search and rescue. Ang helicopter ay may kakayahang mag-deploy ng torpedoes at sonar buoys para sa mas epektibong submarine detection at neutralisasyon. Number five, Surveillance and Combat System Smart S Mark two three D Radar, multi-beam radar na kayang mag-track ng hanggang dalawang daan at limampung air at surface targets ng sabay. May kakayahang mag-detect ng air threats mula sa long-range distances. Hanwha Systems Naval Shield I C M S, Integrated Combat Management System, Advanced Combat Management System na nagbibigay ng central control para sa lahat ng weapons, sensors at communications. Pinapabilis ang decision-making sa labanan at target engagement. Number six, Electronic Warfare, E W, and Countermeasures Electronic Support Measures, E S M. Ginagamit upang i-detect ang radar signals ng kalaban at magbigay ng impormasyon para sa electronic warfare. Countermeasure launchers, nilagyan ng chaff at flare dispensers para sa pag-deploy ng decoys laban sa mga incoming threats gaya ng missiles. Number seven, Stealth and Survivability Features, Reduced Radar Cross-Section, R C S. Ang barko ay may mga feature na nagpapababa ng radar visibility nito na nagbibigay daan upang mas maging mahirap makita sa radar ng kalaban. Armored hull, pinatibay ang mga critical na bahagi ng barko para mapataas ang survivability nito sa labanan. Number eight, Speed and Range. Maximum speed twenty-five knots. Range four thousand five hundred nautical miles sa fifteen knots. Ang endurance na ito ay nagbibigay kakayahan sa frigate na magpatrolya sa malalayong teritoryo ng Pilipinas. Number nine, Multi-role Capability. Ang Jose Rizal class frigates ay idinisenyo para sa multi-role operations kabilang ang anti-air warfare A A W, anti-surface warfare A S U W at anti-submarine warfare A S W. May kakayahan ding gamitin para sa search and rescue S A R at humanitarian assistance and disaster relief H A D R missions. Buod ng armaments at systems ng Jose Rizal class frigates: main gun, pitungput na metro O T O Melara, Super Rapid Guns Secondary Gun, tatlumpung metro Aselsan Smash C I W S Missiles, S S M Siyam na Raan, K C Star Anti-Ship Missiles, Mistral, Potential Future Integration for Anti-Air Defense, Torpedoes, K seven forty-five Blue Shark Lightweight Torpedoes, Radar Smarts, Mark two three D Radar Combat Management System, Hanwha Systems Naval Shield, I C M S Electronic Warfare, E S M, Chaff and Flare Dispensers, Helicopter Support, Flight Deck and Hangar for A W one five nine Wildcat Helicopter. Ang B R P Jose Rizal at B R P Antonio Luna ay malaking asset ng Philippine Navy na nagpapalakas sa kakayahan ng bansa sa pagdepensa sa kanyang teritoryo, lalo na sa West Philippine Sea. Narito naman ang inaasahang features at armaments ng pinakabagong Miguel Malvar class frigates corvettes na inaasahang mai-deliver ngayong taon o sa taong dalawang libo dalawampu't lima. Mga inaasahang katangian ng bagong corvette. Ang bagong corvette ay may laki na halos kapareho ng Jose Rizal class frigates, ngunit may mas advanced na mga kagamitan at armaments. Narito ang ilan sa mga inaasahang upgrades. Number one. Sensors and Electronic Systems. Improved Combat Management System C M S, Upgraded C M S para sa mas advanced na command at control, A E S A three D Air slash Surface Search Radar, mas advanced na A E S A radar na magbibigay ng mas mataas na accuracy at detection range kumpara sa non-A E S A system sa Jose Rizal class. Secondary Surface Search Navigation Radar, pandagdag na radar para sa mas mabuting navigation at surface tracking. Fire Control Radar, F C R, para sa mas epektibong targeting at weapons engagement. Electro-Optical Tracking System, E O T S, para sa target tracking kahit sa low visibility conditions. Radar Electronic Support Measures, R E S M, para sa electronic warfare at deteksyon ng mga radar emissions ng kalaban. Hull Mounted Sonar, H M S, para sa submarine detection. Towed Array Sonar, T A S, kasama na agad sa delivery, hindi gaya ng fitted for but not with sa Jose Rizal class para sa mas epektibong anti-submarine capabilities. Number two. Weapon Systems. Main gun, seventy-six millimeter Auto Melara, Super Rapid Naval Gun para sa surface at air threats katulad ng nasa ibang barko ng Philippine Navy. Secondary guns, isang o dalawang tatlumpung milimetro na secondary guns, posibleng mula sa Rafael Typhoon, B A E Systems Mark tatlumput walo Mark tatlo, Aselsan Smash, A M S I Defense D S tatlumput, Close-In Weapon System C I W S, gun-based C I W S para sa depensa laban sa mga incoming missiles at maliliit na targets. Heavy machine guns, apat na manually operated twelve point seven millimeter heavy machine guns para sa close-range defense, anti-ship missiles, dalawang quadruple missile launchers para sa medium-range anti-ship missiles, surface-to-air missiles, SAM, labing-anim na cell vertical launching system, V L S, para sa short to medium-range SAM, anti-submarine torpedoes, dalawang triple lightweight torpedo launchers para sa anti-submarine warfare. Ang unang corvette na B R P Miguel Malvar ay nai-launch na noong Hunyo dalawang libo dalawampu't apat at inaasahang maideliver sa Pilipinas sa susunod na taong dalawang libo dalawampu't lima. Ang dalawang corvettes na ito ay magiging malalaking asset ng Philippine Navy na may mas mataas na operational capabilities sa anti-surface warfare, A S U W, anti-air warfare, A A W, at anti-submarine warfare, A S W. Maraming salamat mga idols sa inyong panunood at suporta. Maaari mo ring i-share ang videong ito para malaman din ng iba. Muli, maraming salamat sa panonood at suporta. Kita-kita tayo sa susunod na video.
Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.